May panibagong yugto sa kanyang career ang tinatahak ngayon ng Kapuso actor na si David Licauco, at mukhang hindi na lamang sa pag-arte siya kinikilala, kundi pati na rin sa mundo ng musika. Matapos mapansin at umani ng papuri sa kanyang mga pagganap sa mga sikat na serye ng GMA Network gaya ng Maria Clara at Ibarra, kung saan ginampanan niya ang iconic na karakter ni Fidel, at kamakailan lang sa historical drama na Pulang Araw, isa na namang talento ang kanyang ipinakita sa publiko, ang pagiging isang recording artist. Kamakailan lang, inilunsad ni David ang kanyang kauna-unahang awitin na pinamagatang, I Think I Love You. Ang kantang ito ay agad na pumatok sa masa at nagpakita ng malaking suporta mula sa kanyang mga tagahanga, maging sa mga bagong nakadiskubre ng kanyang talento sa pagkanta. Sa katunayan, sa mismong araw ng paglulunsad ng kanta, ito ay agad na pumasok sa ikalimang pwesto ng Top Songs list ng iTunes Philippines, isang patunay na marami ang naantig at naaliw sa kanyang bagong musikal na proyekto. Ang I Think I Love You ay isang masigla at madaling tandaan na kanta na tumatalakay sa hindi inaasahang damdaming unti-unting umuusbong para sa isang tao. Ibinahagi ni David na ang kanta ay sumasalamin sa mga hindi sinasadyang emosyon ng pag-ibig na unti-unting namumuo kahit hindi ito inaasahan. Minsan, sa isang simpleng pagkakaibigan o pagkakakilala, dumarating ang punto na unti-unti kang nahuhulog sa isang tao, at iyon mismo ang mensaheng gustong iparating ng kanyang debut single. Ang lyrics at melody ng kanta ay likha nina Luke April Isnani at Ivo Impreso, mga batikang manunulat ng kanta sa lokal na industriya ng musika. Ang kanilang malikhaing pagsasanib ng salita at tunog ay bumagay sa boses ni David, na may malumanay ngunit may dating na timbre. Bagamat ito ang unang beses niyang sumabak sa ganitong larangan, ipinakita niya na may potensyal siya bilang isang singer, at hindi lamang isang matinee idol sa harap ng kamera. Marami sa kanyang fans ang nagpahayag ng suporta at kilig sa social media. Umani ng positibong komento ang kanta sa iba't ibang music platforms at social media sites, kung saan tinawag pa ng ilan si David na multi-talented at total performer. May mga netizens na nagsabing tila naramdaman nila ang sincerity sa kanta, at may ilan din na umaasang sana'y masundan pa ito ng album o mas maraming single mula sa aktor. Sa panayam kay David, sinabi niyang matagal na niyang gustong subukan ang pagkanta ngunit naging abala siya sa kanyang acting commitments. "Ngayong may pagkakataon na, gusto kong i-explore ang music. Matagal ko na itong pangarap, pero ngayon lang nagkaroon ng tamang timing," ani David. Sa dami ng kanyang tagahanga, hindi malayong mas maging matagumpay pa si David sa larangan ng musika. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte, isa na rin siyang patunay na kapag may determinasyon at sipag, walang imposibleng hindi kayang abutin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?